A little bit of Sandra in the sun. A little bit of Mary all night long. A little bit of Jessica, here I am. A little bit of you makes me your man.
Naku, wala nangyari.
Tidora! Tidora! Come on down!
Sandali, sandali lang.
Halika na! Ano ba naman? Ang bagal-bagal ng mga bihes?
Nire-retouch ko pa si Yaya.
Ay, naku. Malilita, halika na dito!
Wow. Check lang.
Halika na!
Isa pa, kulang na isa. Kulang na isa sundot.
Tidora! Ang tagal-tagal mo, parating na si Alden.
Okay na, okay na, okay na. Sige, good luck, guys.
Halika na!
Hoy! Nadama yung baba mo.
Teka lang.
Makababa naman ito, bisaklat.
Bilisan daw eh. Ano ka ba?
Para makanganak eh.
Nire-retouch. Ano nangyari sa'yo?
Napaltos?
Ano ka kasi sumampa?
Nagpadulas ko.
<laughs>
Madulas.
Parang mahapdi, ah.
Ini, ininit, ininit.
Mahapdi, ah.
Uminit ba? Buti nga hindi ka nasaludsod. Ikaw talaga, napakaharot mo. Eh, asa na kaya si Alden?
Ay, nako. Malalaman natin yan. Malamang, ah, niligaw na naman ni ate yan. Iniligaw niya yan.
Si ate talaga eh, parang ano eh.
Alam mo, iba din ang style niya, ha? Iba ang style ni ate, ha? Naku, nagpapadalaw-dalaw pa, tanghalin tapat.
Oo. Ano ka ba? Siyempre kasi, maaga silang matulog ni Yaya. seven P M.
Ang napakaaga naman matulog, no?
Kaya, mas mabuti ng tanghali.
Araw ah. Oo.
Rihanna! Si Rihanna, nasaan?
Ay nako, ewan ko din dyan si kay Rihanna na yan eh.
Dumating ka rito.
Rihanna Valenciano. Uy!
Ayan na, ayan na.
Uy! Uy! Ayan na!
Yee!
Rihanna, ang gate! Buksan mo! Andiyan na si Alden! <laughs> Ay, nahiya ako!
Ayan na.
Nahiya ako!
Huwag ka mahiya, hindi naman ikaw ang dadalawin.
Andiyan na ba? Sosyal naman ang gate.
Ayan na, mga ano na, maniog. Oh. Diyan ba yung bahay? Ito siguro.
May gate pa.
Baka matrespassing to.
Oh, grabe, mansyon talaga. Oh?
Bakit?
May gate.
Bahay.
Ha?
Automatic ba yung gate niya?
Oh, gigit pa, oh.
Napasok, may gate.
Wala eh. Ay, ha? Manual? Ayun na. Sino yun?
Priest daw.
Oh, pre.
Ah, di ba ba?
Oh.
Oh, yung bubukas ng gate.
Oy!
Ayun.
Ayan na. Ay, si Rihanna.
Ayun pa si Rihanna.
Si Mayordoma magbubukas ng gate, si Rihanna.
Opo, nakalib yung mga guard.
Si Rihanna talaga mabagal, maiksi kasi ang bias eh.
Ano ba naman yan? Very, very wrong naman si Rihanna talaga.
Oo, you want twenty-five steps lang yun sa kanya, two fifty.
Ano ba naman talaga naman yan?
Wala.
Iksi talaga.
Yung isang buong step niya, half step lang sa atin.
Ano ba naman? Bakit ba na?
Parang, parang alupihan lang.
Nako, paano naging mayor? Ayan na.
Aba, may pa-baby wave pa.
Tuwang-tuwa si Mayordoma.
Hoy, huwag ka na humarot dyan! Ipapasok ko yung bata!
Oo, siya excited eh.
Teka lang! Bakit parang nakikita natin sila?
Hello? Hello, Alden. I'm Rihanna. I'm the mayordoma of this mansion.
Hello, hello, hello. Nice to meet you.
<sighs> Come, come, come. Welcome to our home. This is the mansion of the explorer. Yes, there's no place like home.
Bahay nila Yaya Dub to.
Yes, I, I know. Uh,
Oh, you, you, you bump me, bump.
Ha?
how are you?
I'm good. I'm good. You're pogi. <laughs> Yeah, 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 yeah. Oh, oh, okay. This is this a pasalubong?
Who's that?
Yeah, yeah. Thank, thank you, Alden. Uh, the
Ano ba?
oh,
Ano?
Signore is really waiting for the chicharon. Alden, you're
Chicharon ni Aling Helen, no?
no, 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 that way. No, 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 that way. Alden, Alden, Alden. I, I'll just uh, let's go back there in the kitchen. There's a way there. You, Alden, that's that's the door. That's open. Eh, wait.
Anong diktador?
Ano ba? Si Rihanna, ang gulo mo ah.
Come, Alden, come.
The door.
That's the door.
I touched
That door. That's open. Come, come.
But that's the Explorer Mansion, ha?
Let's go there. We will bring the food in the kitchen. You just knock.
Ah.
Just knock. <laughs>
Yes, sino kaya magbubukas?
Oh! Ay, nagbukas na!
Sino kaya magbubukas?
Sino kaya magbubukas niyan?
Oo.
Nagkurus.
Sino kaya magbubukas?
Oh.
Ayos na piston.
Ay, sino, sinusunod niya yung mga senior sapatos.
Uy, nag-alis ng sapatos. Sapatos.
Tuloy, Alden! Bukas yan!
Kawawa naman.
Tuloy!
Bait talaga nito, oh. Nagtanggal pa ng sapatos.
Tanggal pa sapatos.
Pero ang laking bahay, kumakatok.
Oo.
Tuloy, bukas yan!
Pasok! Bukas yan!
Tuloy daw.
Tuloy, iho, bukas yan! Halika.
Welcome to our mansion!
Hoy, Lola! Hindi ikaw dinadalaw!
Huwag niyong
Welcome!
Yes, sir, yes, sir.
harasin yung bata.
Ino. Pinulak tula.
Oo, oh, meron pa rin.
Yung mga lola, siyempre.
Alden!
Lola, meron pa rin.
Para, siyempre, niligawan mo rin yung mga ano.
Ah!
Ay, ano ka ba, Alden? Umayos ka naman.
Ah!
Hoy, umayos ka.
Ay, ay, iho. Ang po, ang pogi mo. Uy! Halika, pumasok ka dali! Uy!
Ay, iho! Ano ka ba? Isuot mo yung sapatos mo.
Bakit nakaganyan ka? Kunin mo yung shoes mo.
Ano ba?
Pambihira naman to.
May lahi bang hapon itong si Alden?
Hindi kasi nga, alam mo naman yung mga tinuro ng mga lola niya doon sa kabila.
Oo.
Sabi, maghubad ng sapatos.
Ayan, okay na.
Oo, eh.
Nakita mo, sundalo yan, nakaboots eh.
Talong. Na,
<laughs> Nakakombat boots eh.
Uso sa kanila yan.
Mukhang may gera to.
ay, Alden, itutour ka namin sa aming pamamahay. Halika.
Halika, halika, halika. Halika, iho. This our sala.
Yeah.
This is our receiving area.
Yes.
What?
Wow.
As you can see.
But anyway, thank you for the flowers.
Yeah, thank you. Alden, look, look at the, look at your lolas.
Look at the picture. Wow.
Oh, Alden, pinakalimutan na. Magbigay galang ka muna dito sa isang...
Halika. Ayan.
May isa pa, may isa.
Ah.
Ayan, magbigay galang ka.
Uy, bye talaga.
Oh. Huwag mo hawakan, naninipa yan.
Nasaan yung mga... Nasaan yung mga kandila dito?
Ano yan?
Uy, buhay pa.
Ay, buhay pa ba?
Ano yung mga kandila?
Ano ba lalagay?
Buhay pa yan, buhay pa.
Oh, halika dito.
Ayan. Marami pa kayong ipapakita sa'yo, Alden.
Hoy, ang tumira niya, national artist.
Ay?
Halika, eto, ipapakita na.
Taga-Punerarya Nacional.
Ipapakita namin sa iyo ngayon yung aming throwback lang tayo.
Oo, one throwback lang talaga.
Hoy!
Ayan. Unang-una, eto yung mga baby pa kami.
Ha?
Ayan, mga baby pa kami. Diba?
Ang cute, di ba?
Yung pa.
Mga infant.
Cute!
Oo. Tignan mo ang lola, oh. Anak ko.
Para, para tayo nasa circus, ah.
Opo. At eto naman, ayan kaming tatlo.
Oh, di ba ang gaganda ng lola nyo?
Eto, Tinidora, si Lola, at ang pinaka-sexy, ako yan.
Tinidora? Nidora? Tinidora.
Ayan, medyo payat ako na, bisyo pa ako niyan.
Oo. Nabisyo ka ba?
Look at the baby picture.
Tingin, mga baby pigs.
Oh, eto cute talaga yan.
Oo.
Oh, eto hindi si Alan yan, ha?
Eh, sino yan? Alden, nakita mo naman ang mga litrato namin. Ganyan kami ng mga bata kami. So, kung magkatuluyan kayo ni Yaya, gusto mo pa ba?
Ano?
Pagsubok yan.
Gusto mo pa ba?
Ay!
<laughs> Ganda ng boses ng bata.
Oo. Upo tayo dito, upo.
Ayan.
Oo.
Okay. Ayan.
Yan na. Aray ko, ang lalim pala nito. <laughs>
Ayan.
Hindi mo alam bahay niyo? Oo, lalim.
Oh, Alden.
Bihira siya gamitin.
Ay, napakagalang na bata. Hanggat hindi pinaupo, hindi uupo. Okay, Alden, sit down.
Sit down.
Wow!
Wow, play dead.
Le ano ba?
Ano ba?
Alam mo, nakakatuwa ka. Hindi ka sumusuko sa kahit na anong laban na dumating sa buhay mo. Yan ang bata.
Oh, at mas nakakatuwa siya dahil parang wala siyang pores. Hindi siya napapawisan! <laughs>
Hindi kagaya ko, full force.
Full force ba? Ay, ay, ano ba? Tinidora, eh, ah, gusto mo, gusto mo ba ng juice?
Juice, juice.
Juice.
Ah, ano ba pwedeng juice? Gusto mo ba yung juice na mainit o yung malamig na juice? Oh, malamig na juice! Oy!
Ay!
Yung ma... Yung mala... Soup, soup gusto mo?
Ano ka ba? Juice daw, juice.
Gusto niya lang ng malamig na soup.
Ang gulo niyo.
Malamig na soup, bigay ng soup drinks!
<laughs>
Asa na ba ang ate?
Sandali lang, Alden. Nasaan na ba si ate? At?
Ako, nata natataranta kami sa'yo, ha?
Ate!
Ate! Ako, sandali.
Ate!
Okay, masayo.
What is that commotion?
Ayan na.
Wow.
What you gonna, what you gonna do with that dessert? Do what, do what, dee da, dee da. Do what, do da, dee da, do da. Do what, do da, dee da, do da. Do da, do da, dee.
May attitude.
May production number pa ito?
May, may attitude, ah.
Dessert, eh.
Oo.
Ayan na, yan.
Welcome to our house. Let's go there.
Ate,
Thank you for the flowers first. And salamat sa mga chicharon. Paborito ko yan. At botong-boto sa iyo ang kumaring Helen. Ito ang munting mansion namin, Alden. And that is my sisters. Halika. Ipapasyal kita rito.
ipapasyal natin siya.
Nakikita mo tong lugar na to?
Ayan.
Dito, mahilig magtago si Yaya nung bata pa. Dito sa may kortinang ito. Naalala ko na pwede kayo magtaguan ni Yaya rito. At nung medyo isang araw, tumatakbo siya dito siya na tumama.
<laughs> Tumama ba dyan?
Kaya medyo may gasgas, nauntog yan. Nauntog siya dyan. Ayan.
Ayan.
Nakikita mo yung garden namin. Yan ang puno ng santol. Balimbing.
Rambutan.
Asa na puno ng rambutan?
Ituro mo yung paborito ko, yung rambutan.
Ayon yung rambutan. Yan.
Hindi ba yun?
Water. Yan, water tank yan. <laughs>
Ano yung paborito ni Alan?
Nandoon sa likod, yung ma- mali- munting kahoy doon. Rang orangutan.
Lola, subukan mo lang pumasyal sa studio.
Okay.
Pagkabongga sa mansion ka.
Welcome, welcome. Basta mga bilin ko ha. No touch.
No
No touch.
Ano ka ba? Ikaw naman, no touch nga.
So, where is Yaya? Come on, let, sit down. Sit down, Iho.
Uy, hindi mo pa pala na... Iho, hindi mo pa nakita yung picture ng Three Stooges. Eto, ha?
<laughs> That's our picture during our college days.
Yan.
<laughs> Naalala ko nung college pa tayo.
O, kita mo, ikaw ang...
You sit down, Iho. Yes. Yaya! Divina! Divina!
Ayan na.
Divina!
Nandyan na. Nandyan na. Uy! Anong suot mo, Yaya? Napakasimple naman. Grabe namang suot yun.
O, wag kang bumabaliktad, ha?
<laughs> Parang nasa bahay lang. Ala. Ah, katerno ng suot nila. Ah, si Alden, no, napa, ang luha ni Alden, no?
Ay!
Yakap.
Divina!
Ah, kay no touch.
Maganda yung damit, ha? In fairness, ha?
One foot lang!
One foot. One foot la. Sugad la, ano. Oh, malapit talaga, one foot.
Divina?
Malapit talaga. <laughs>
Ay, magtikitan.
Alden! Here is Divina.
One foot lang! One foot lang!
Ay, talagang ang lapit. Alalalalala. Grabe ng mga tao.
Ah!
Lalalala, one foot lang. One foot lang. Ang lapit talaga.
Malapit na eh!
Grabe, ang lapit.
Wait, wait! Wait, wait! Ate!
Sinusukat, sinusukat.
Sinu sinukat.
Sinusukat. Okay pa sa one foot?
One foot.
Okay, very good.
Ay, nag-uusap sila! Nag-uusap! Nakita ko! Nagtatanungan! Okay ka lang ba?
Ala!
Narinig ka ako!
Pati, tawa sila ko nila ta.
Oh, malukat, malukat.
Si Meg hindi makatingin ng diretso, ala!
Ah, crush na. Nahiya si Yaya daw. Eh, sis. La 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 la.
Wow! Oy! Ate, may no touch, sino pa na una nag-touch?
Si Yaya pa na una nag-touch.
Lululululu! Joseph! Oy, oy, oy! Si Dora, si Dora! Kinakabahan ako.
Pwede ba? Maupo, maupo kayo, maupo. Upo. Tulog sa sahig, Tinora.
Oy, Tinidora, ano ginagawa mo sa likod?
Ganda mo doon. Okay, ano ginagawa mo sa likod ng korte?
Delikado.
Ano ka ba? Ang layo niyan, ate! Lumapit lang!
One foot.
One foot niya! Lumapit ka dito!
Halika rito!
Ay, ang bilis mo naman! Ah! Sini mo na! Yan, dyan!
Yaya, lumapit ka ng konti.
Kinakabahan naman ako sa pinagagawa niyo!
Hayaan mo sila, nakabahay naman tayo eh.
Ay, madali na. Ang sabi, konti na lang, oh!
<laughs> Okay, mas maganda yan. Alam mo, total, one foot naman. Mas maganda. Yaya, tumabi ka rito.
Wala ka,
Hayaan mo sila.
Tinidora!
May sukat kang binigay.
Ay, nag-uusap talaga!
Rito.
Tinidora!
Alam mo, meron kang binigay na...
Tinidora, go!
Tinulak eh. Sukat muna. Sukat.
Ano ba?
Ito na.
Oy, stop!
Ito lang.
Oh, sukat. Yan. Okay.
Oh, sobra pa nga, oh.
Yan. Okay.
Ay, nag-uusap na
Wala, nagpinapiti. Wala na. Wala na one foot.
Ah, siya daw kinilig.
Kilig si Bossing.
Ala, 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 ala. Uy! Bumalik ka! Halikan.
Parang parapa na yung kanta, ah.
Baby, my
Bigay na bigay yung bata natin, ah.
People fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand.
Yung mga lola.
With you every single day. I just wanna
Ano daw?
Ah, wala na. Hoy! Tinulak! Tinulak!
Tinulat.
Kinakabahan ako sa pinagagawa.
Loko yung isang lola eh.
Tinulat.
Tigilan niyo yan, tinutulak niyo ba? Kumain muna tayo, kumain muna Ayan, ayan.
Yun, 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 yun.
Tayo kumain, okay na yan?
Kumain tayo, kumain tayo.
Teka, bago kayo kumain, may tweet report si Pare Joey.
Oh, Twitter.
Oo.
Tweet report.
Tweet report! AlDub E P for Love. Ilan na yan?
eighteen million. eighteen million.
eighteen million. Pila? eighteen million. Oh! Woo! <laughs> Ay, wala! Naghawakan! Wala, naghawakan na! Ay, no touch ah! Ala, no touch ang kondisyon.
Ala, gumita. Gumita. Wala na, nakatayo pa itong...
No.
Kumain na tayo, kumain na tayo.
Ay, wala. Sumuway sa usa usapan.
Kakain.
Nakatatakwi.
Kakain na raw, umupo ka na.
Kakain pa ba?
Ay, kami ba walang chicharon dito?
<laughs>
Sige.
Halika na, Yaya, upo ka na.
Meron daw, meron din. Ah, meron?
Wala dito, binigay lahat ni Heaven, no? Wala sila.
Meron, meron daw.
Upo.
Labas niyo para sa hindi manonood ng...
Yaya. Alden, stay here.
Meron kandelabra. Kandelabra, oh.
Out.
Sanupo, sanupo. Up.
Ah.
Oh. Huwag mo hilahin.
Lain mo.
Huwag mo hilahin.
Oh, may kandelabra. Dito ka, Alden.
Wow, ganda.